Afternoon, family. Ayun, malinaw. Ang pag-aaralan po natin, itong pahayag, ito. Pahayag 14, 1 hanggang 13. Ang awit ng mga tinubos. Ito yung nakasulat. Ito yung sinulat ko pala. So, wala pong oras kung kailan ko ito ginawa, ano? Hindi ko nalagyan. Versikulo 4, ito ang lalaki na natiling walang dungis at hindi nakipagtalik sa mga babae. Nanatili silang mga birhen. Sumusunod sila sa kordero saan man siya magpunta. Sila'y tinubos mula sa buong sangkatauhan bilang mga unang handog sa Diyos at sa kordero. So, ang tinutukoy natin dito ay, ang pamagat ng aklat ay, ang mga, ay hindi pala, yun, ang awit ng mga tinubos. Basahin na po natin yung buong aklat, no? Medyo maiksi lang to. Ilang verse lang? 1 hanggang 5 lang pala to, no? Hanggang 5. So, papalitan ko dito. 13 yung nakalagay dito. 5 lang, 5. Tapos, check na rin natin, ha, napag-aralan natin. So, babasahin muna po natin lahat ng mga inaral ko nung mga nakaraang ginawa ko. Panahon, ano? Saka na lang po natin pag-aralan kung ano yung mas maidadagdag natin na kaalaman. Kasi yung ibang mga sinulat ko naman, may mga aral. So, mas maganda, basahin muna natin yung aklat. Mga aklat na isinulat natin. Sa pagbabasa nito, meron naman tayong natututunan at gayon din na pinapakain natin ang sarili nating mga espiritu upang manatiling malakas ang ating mga espiritu sa pagbabasa ng Biblia at pakikinig ng ganito. Ang awit ng mga tinubos, Pahayag 14:1 hanggang 5.
Tumingin ako at nakita ko ang kordero na nakatayo sa bundok ng Sion kasama ang 140,000 tao. Nakasulat sa kanilang noo ang pangalan ng kordero at ang pangalan ng kanyang ama. So, ano ba yun? Sino ba yung kordero? Si Jesus. At saka ang Diyos Ama. So, tinutukoy dito na sinasabi, <laughs> pag-aralan na rin natin, ano, na may pangalan pala ang Ama. Number 2, at narinig ko mula sa langit ang isang tinig na sinlakas ng rumaragasang tubig at dumadagundong na kulog. Ang tinig na narinig ko'y parang tugtugan ng mga manunugtog at ng alpa. Sila'y umawit sa harap ng apat na nilalang na buhay at sa harap ng matatandang pinuno. Walang matututong umawit sa awit na iyon, kundi ang 140,000 tinubos mula sa daigdig. So ito papakilala natin yung mga tao na tinubos ng Diyos. Number 4, versikulo 4. Ito ang mga lalaking nananatiling birhen, ay nananatiling walang dungis. Ito ang mga, ulitin ko, ito ang mga lalaking nananatiling walang dungis at hindi nakipagtalik sa mga babae. Nananatili silang mga birhen. Sumusunod sila sa kordero saan man siya magpunta. Sila'y tinubos mula sa buong sangkatauhan bilang mga unang handog sa Diyos at sa kordero. Hindi sila nagsisinungaling kailanman at wala silang anumang kapintasan. Ulitin natin ha. Yung number 4. Ito ang mga lalaking nananatiling walang dungis at hindi nakipagtalik sa mga babae. Nananatili silang mga birhen, sumusunod sila sa kordero saan man siya magpunta. Sila'y tinubos mula sa buong sangkatauhan bilang mga unang handog sa Diyos at sa kordero. Hindi sila nagsisinungaling kailanman at wala silang anumang kapintasan. So, hindi po dito sinasabi na Mga lingkod, no? Dito sinabi, mga tinubos. Kung mga lingkod, maituturing natin sila sa mga pare. Dahil ang mga pare, alam naman natin na karamihan hindi sila nakipagtalik sa mga babae. So, hindi naman sinabi dito na ang tinutukoy ay mga tagapagturo. Kasi ang mga pare ay maitutukoy natin o masasabi natin sila yung tagapagturo ng kautusan. So dito, tinubos, hindi sila nagsisinungaling at walang kapintasan. So maaaring ang mga kasama dito ay kahit hindi pare o kahit normal na tao lang ng mga tinubos, no? Yung mga nananatiling birhen at hindi nakapagtalik sa mga babae. Malilinawan din po tayo dito kung mababasa natin, may isa pa rito paliwanag eh. Meron ako nabasa dati na kasamang tagumpay. So dito ang mga tinubos. Maraming maraming salamat.